Maglalagay ang Cebu Provincial Police Office ng mga foot at mobile patrol police sa mga paaralan sa lalawigan sa pagbubukas ng klase sa Lunes. Ito ang balita ni Naomi Sorianosos.
Prioridad na lagyan ng mga on-foot at naka-mobile patrol policemen ang mga paaralan sa Cebu na may pinakamaraming populasyon at ang may history ng crime incidents bilang paghahanda ng PNP sa pagbubukas ng klase sa Lunes.
We'll be deploying supervisors during the opening in order to ensure that uniformed policeman, yung minimension nila, will be there.
Sa datos ng pulisya, umaabot sa 1,800 ang mga pampubliko at pribadong mga paaralan sa lalawigan ng Cebu. Nangunguna na rito ang Cebu City na umaabot sa 95 ang mga public schools na ide-deploy naman ang mahigit sa 200 mga pulis. Sa Mandaue City ay 38 at 95 ang mga personnels ang ipapakalat sa mga paaralan. Samantala, sa Lapu-Lapu City naman ay 54 ang mga public schools at lalagyan ng 59 na mga pulis katulong ang mga force multipliers na aabot sa mahigit 200. Hinihikayat din ng pulisya ang mga school administrator na maglagay sa kanilang mga school premises ng mga CCTV camera na makakatulong sa monitoring sa mga paaralan.
We strongly suggest that CCTV cameras will be installed in their establishment. Soon we'll be calling the attention of these school administrators for this purpose.
Payo ng mga pulis, iwasan na magdala ng mga mahahalagang gadgets sa mga paaralan upang makaiwas na mabiktima ng mga magnanakaw. Mula dito sa Cebu, Naomi Sorianosos, UNTV News Worldwide.